Ng gumawa ng isang hit ulit?
Hmm, hmm.
Kasi, ah, in the context of ang dami ng bago, nandiyan na yung mga young ones.
Hmm. I it's either you just let it affect you that way kasi yung pagka-intimidate what's going on in the landscape of mus- of the music industry. Parang, oh my God, pwedeng ganun. Oh my God, sobrang dami ng bagong artists. Paano na yan? Napaghuhulihan ako. Or, this is so exciting.
Hmm.
So, uh, so many new artists to collaborate with and so many sounds na pwede kong pakinggan to influence me.
Mm.
I think m- more than anything, yung pangalawa ko, yung parang, wow!
Mm.
Ang dami mga bata. Tapos parang, you, you, you really have to know kung what season you're in eh. Parang, lahat tayo anak ng Panginoon. Lahat tayo may panahon. You have to celebrate kung sino yung binibigyan ni God ng spotlight right now and honor that talent. Kasi napaka-talented naman talaga. At matagal nating hinintay na maging ganito kayabong, ano ba yun, kalago <laughs> ang ating, ano, ang O P M.
Right.
Kasi nung panahon namin nila Eric, yun yun eh. Parang, nung era ng Eraserheads, nung time nila, parang wow, gold, that's the golden ano era of O P M. Tapos nagkaroon ng time, biglang pumasok nga yung banda scene, di ba? Yung sina Ate Kitchie and all. Nagkaroon ulit ng, hindi, ito yung golden era. Tapos biglang nagpahinga, foreign acts na naman yung mga nasa chart. So sa akin ganun, we are, ito yung pinag-pray natin, whoever yung ilagay ng Panginoon dyan, you, you celebrate it kasi lahat tayo, lahat kami umaangat. Honestly, ako nararamdaman ko siya. Siguro, m-, other people may say na parang, ah, si Yeng hindi nagsusulat ng mga bagong kanta ngayon. Tas lagi lang siya nag-release ng mga old songs niya. Um, I understand that, that they, they can see it that way. Pero for me kasi kakakuha ko lang ng catalog ko eh.
Yeah.
<laughs> Gusto ko rin siyang, as much as I want to release new songs, but these songs, yung mga minahal din ng fans ko. And now that I own my rights sa aking catalog, I want to be able to maximize it as well. Um, as, as you said nga, I'm getting older and ang iniisip ko na passive income and stuff, excitement sa career ko, excitement sa fans pag pinakinggan nila may iba pa.
Hmm.
Old song pero may bagong timpla. As in, bagong timpla talaga. So parang both ways kayo, di ba, na nakikinabang, nasasayahan dun sa ginagawa mong proyekto. So parang, they can say na parang, ah, wala siyang nire-release. Hey, you have to know your season eh. Ito yung season ko right now and I celebrate that. We make the most of it. We, ano, we take it to kung saan namin pwede pa siyang dalhin. That's why we're also doing this, to send out that message to people. Still, yung, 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 yung linya na yun na ginawa namin simula na nakuha ko yung catalog, that it is really possible for artists to, to own their music, na sana maging norm na rin siya in the future so that yung ano, parang fairness din ba?
Mhm.
Para lahat tayo ay umangat din.
Mhm.
Tsaka yung kanya, babalikan ko po yun na nararamdaman ko talaga. Yung mga bata ngayon, yung contribution nila sa concert scene, kami din. Grabe din yung bookings namin. Grabe din yung eksena na nagagawa. Kasi pag pumunta ka ng Spotify, you will review eh. Sino kayang katunog nitong ganyan? Tapos magsasanga-sanga yun. Babalik ka din eh.
May domino.
May, may mga bagong listeners ngayon biglang napapakinggan, eh, ang ganda pala ng song ni Ate Yeng na ganito. Dahil may pinakinggan silang ganitong artist. Maybe was influenced by me at some point. Kaya may, uy, ang ganda, parang magka, magkahawig, ang ganda ng song na yun. So, ang dami ring nagba-backtrack. At saka yung ano din, do, ito pa, sorry, sobrang daldal ko, bilis ng utak ko. Yung TikTok din.
Mm.
Minsan hindi mo rin malalaman na yung old song mo, biglang naging hit song ulit.
Hmm.
Correct, correct.
Miss Sarah Geronimo na lang, for example, di ba? Yung love song niya, bigla na lang
May mm.
Maybe this na.
sinayaw ng lahat. Just because it, it ano, nakakatawa yung ginawang step. Pero biglang nakikinig ulit yung, ang ganda nga pala ng kantang to. So parang ganun lang. It's season-season din siya eh.
Yeng, if you're going to look back lang nung ginagawa mo yung Ikaw, nasaang stage ka ng career mo, ng life mo?
Mm.
And if you're going to rewrite ngayon ang Ikaw, ano yung babaguhin mo?
Mm. Nasa stage ako ng life ko noon talaga na pinag-pray ko na kay Lord. Lord, handa na akong magka-boyfriend and if ever you show me that one person na makita ko talaga na parang seryoso sa akin at yung nararamdaman ko sa puso ko na parang, parang swak kami, God. I, I'm also ready now to get married. Talagang yun yung season ko na yun eh.
Hmm.
Kaya yung buong content ng kanta na yan ay punong-puno ng sinseridad. Dahil yun din talaga ang yugto ng buhay ko at that time. Kaya dun sa babaguhin, wala. Wala akong babaguhin. Kasi kung paano siya lumabas nung sinulat ko yun sa eroplano ng one hour and forty-five minutes, yun talaga yun eh. Kaya ano, parang sobrang ano nga niya, parang sensitive sa akin yung may gagalawin.
Mm.
Ka- kasi how magical yung experience din for me writing that song. Ayoko siyang mataint ng anything. Oh, grabe, lumabas siya ng ganun. Ganun, ganun na siya.
Natago mo pa yung ano na yun, paper na yun kung saan mo
Mm.
Hindi nga eh.
sinulat.
Yun ang ano ko, hindi ako
Oh, no!
Ah, sayang.
maimis ng gamit.
Mahal yun.
Oo nga, pa-auction natin pagka ma-shoulders na ma-shoulders na ako.
Pina-auction mo, no? Oo. Di ba, no?
<chuckles>
Yung ang paper kung saan mo nil sinulat yung lyrics ng song.
<laughs> Grabe yun.
Pero nung ginagawa mo yun, wala si sa tabi mo?
Wala siya.
Anong flight mo nun, Yeng?
Wala, wala siya. To
<chuckles>
<laughs>
Oh, domestic
Zamboanga!
<laughs>
flight pa.
Na domestic flight, one hour and forty.
To Train to Zamboanga, no?
Oo.
So, dalawang kanta yun.
Nakasulat ka ng kanta.
Salamat din is after my gig naman in Zamboanga. Tapos yung Ikaw, papunta akong Zamboanga.
Oh. Which is the fastest na nagawa mong song, yun?
Hawak Kamay talaga.
Ah, Hawak Kamay talaga.
Hmm.
Mm, bilis lang talaga.
Ilang minutes?
Less than an hour eh. Natapos ko siya eh.
Less than an hour.
Ang, yung, yung Salamat parang ano eh, it took me days yata. Kasi pang grand final song ko siya eh. So may mga things ako na in- in-edit out pa, murahin ko to.
Ah.
Kikringe ako. <laughs> Mga ganyan.
Right, right.
Yung Hawak Kamay din, yun din. Wala ring editing. So, may mga magical songs kasi na gano'n eh. Parang unicorn. Ay, huwag natin gagalawin. Diyan ka lang.
Oo, totoo.
Mm.
Okay na yun.
Yeng, sa dami ng nag-interpret ng Ikaw, kaninong version yung pinaka nagustuhan mo?
Hmm. Kanino ba?
Kasi may mga foreigners, 'di ba, na kumakanta rin.
Mm, meron.
May mga napanood ka bang ano?
If I'm right, wait lang, hanapin ko lang. Baka magkamali ako. Hmm. Sino ba? <laughs> Wait lang. Hindi particular eh, pero magical siya kapag kinakanta ng mga foreign acts. Kunyari may, may, <laughs> may nag-try kumanta na K-pop, ganyan.
Mm.
Ah, umabot na yung kanta dun. <laughs> Parang gano'n. May ganong feeling lang. May magtatag sa akin sa Twitter, oh my God! Kahit mali-mali yung lyrics. Parang, umab- umabot talaga dun. Na, ano, parang sa dami ng O P M na pwede nilang i-cover, napili nila yung song ko. Ganon. Mm.
Okey. Thanks, Yeng.
Thanks, Yeng.
Thanks, Yeng.
Thank you!
Photo naman.